Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok lumaot ngayong madaling araw. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Alright mga idol, katatapos lang nating umarya. Ayan, maglilinis pa ang inyong lingkod. So time check, it's now 2:27 in the morning. At mamayang paliwanag ay malalaman natin sabay-sabay kung ano ba yung resulta nitong area natin dito sa bagong spot na pinunta namin ngayong araw na to. So nagbago na naman yung hangin natin kagabi. Sobrang lakas ng hangin sa latan, akala mo may bagyo. Dala nga nung mga thunderstorm or turbonada. So ngayon ay biglang nagbago yung ihip ng hangin, naging hangin amihan naman. Hopefully, bigyan tayo ng magandang blessings, mamayang hihila tayo. So mamaya na lang mga idol at tayo'y maglilinis muna nito sa bangka.
A few moments later.
So ayan, hila na tayo. Medyo madilim pa. So ayan, dito paliwanag na.
Ito, magandang umaga po sa lahat. Hila na tayo.
Para maaga tayo makarating.
Babad na babad na nila ba? Oras na nila. Oo. Mas suwabe yung dito, no? Ah, mas suwabe parang pag nakalang sugpo. Bakit pumasag? Wala naman wala ka. Ay, lagyan ng mga kal. Uy, laki na ko.
Uy!
Kasya pa. Uy, limango, limango.
Limango, limango.
Oh,
Uy, alimango.
maswahe. Bakoko pa, mga 5 piraso pa.
Sige. Malaglag ha?
Basag, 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 pakawala.
Another bakoko.
Ilan na, pangatlo na.
Pangatlo.
5 piraso lang.
Okay na.
<laughs> Nalaglag na isa.
Nakadapa pa lang.
Ay, buka. Ayan, sumikat na si Haring Araw. Against the light na tayo. Ayan, mega love shoutout nga po pala sa aming organic viewers na si Idol Mario Tam Felix of Riyadh, Saudi Arabia. Yan, tama ba Idol? Nandiyan ka pa rin po ba sa Saudi? Ayan, maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa aming munting channel. Yan, ingat ka po palagi dyan, Idol, and God bless po sa iyong buong pamilya. At sa lahat po ng aming mga beloved subscribers, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Mega mega love shoutout po at taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay po sa amin. Yan, mula simula hanggang ngayon ay nandiyan pa rin po kayo. Yan, ingat po sa lahat and God bless po. Uy, ang laki. Sa ibang lugar to, mahal to. Sa amin, naku, pansin to. Sobrang mura.
Ayan, patapos na tayo. Ang lalaki ng taksay na nakuha natin dito sa dulo. Hindi pa pinuno yung lambat natin. Uwi na tayo. Alright, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now 9:25 in the morning. At yung ating mga kasama ay kasalukuyan pa rin nagtatanggal doon sa kanilang mga lambat.
Oh, lalaki oh.
Ayan, at ito lahat yung natanggal natin sa ating lambat. Ito yung ating mga hipon. Ayan, bale may kasama siyang ilang pirasong taksay. Sayang nga, hindi nagtuloy yung taksay natin. Ang ganda pa naman ng size. Ayan mga idol. So yan, purong hipon yan at ilang pirasong taksay. Then itong kabilang tambor naman o kabilang timba natin, ito ay hindi natin ibebenta dahil meron tayong bisita at meron din tayo na pangakuha na bibigyan. Kaya ayan,
May bisita kasi ako, Gi. Narong timing ka naman.
iuuwi natin yan.
Aray!
Ayan.
Kunin mo nga to, Ge.
So ayan. So ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon at ipapakilo natin tong isang timba na yan. Ito, may iwan para yan sa mga bisita.
Kwenta na. Ay, wala. Eh, usapan natin, lista lang eh. Kwenta.
Ayan, ipapakilo natin.
Huwag nga ganyan, Luy.
Ganyan, Luy.
Mayaya ka sa sarili mo, Luy.
Ganun ba?
Yan. Yun. <laughs> Yan. Dos ano?
2-1. Wag muna pa, di pa manapit.
Ang ano niyan, kapatid? Yung binigyan na sa akin yan.
1-2.
Ano binigay lang ko sa'yo ito?
Tapos natuloy si Galay niyan.
Hindi ka nakakaintindi ng bisita.
Ito, nagabukas kay ano?
So ayan, dahil may bisita tayong darating, kaya itong isang timba na yan o isang tambor na yan na hindi na namin isinamang ibinenta sa konsignasyon. Ayan, bale sinosort naman ni Oshino yung ating mga dala-dala na yan. Ito, nandito yung mga isda. So iba-ibang klaseng isda yan. At dito naman sa kabila, nandito yung ating mga alimasag, alupiyang dagat, pitik, ayan. At meron pang naligaw na alimango. Ayan, ito yung ating alupiyang dagat. Ayan. At ito naman yung isang klase ng alupiyang dagat na hindi binibili dito sa amin. So, binibili man yan, mura lang yan. Kaya, ay, ito ang paborito ng masa, lalo na yung mga namamakaw dahil kahit mismo kami ay gusto namin yan compare dito. Dahil mas masarap yung lasa nito at hindi basta-basta na nawawala yung laman sa loob. Ayan yung ating alimango. At syempre, ayan, galit na galit siya. <laughs> Ayan, at yung ating mga alimasag. Dito naman, iba-ibang klaseng isda. Ayan, meron tayong alakaak, bakoko, ano ko, ayan, bakoko, ang laki. Langa, ayan, masarap na isda yan, lalo na sa daing, saka sa adobo. Ipiprito muna natin at meron din tayong ilang pirasong bisugo. Ayun yung mga isda natin sa kabila. May mga kasama mga na-reject na hipon. Ayan, ito yung mga sinipit ng alimasag. So, hindi napasama sa ating ibebenta sa konsignasyon. Alright, mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa nating madaling araw na paglaot na masasabi ko po na talagang worth it naman at maganda pa rin yung binenta natin kahit hindi tayo nagbawas tayo ng ibebenta yung isang tambor natin na hindi na natin sinama sa pambenta natin. At maganda pa rin yung ating kinita. So, thanks God sa blessings na aming natanggap ngayon galing kay Haring Dagat. At kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now. God bless us all and thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!